Magandang umaga po. Andito po kami ngayon sa St. Dominic Academy at kami ay tutugtog para sa inyo, sabi mo.
Ang title po ng kakantahin namin ay Halik, sana po magustuhan niyo. Uy, natanggal yung gago.
1, 2, 3, 4.
Eh, tanggal!
Gago! Yung ulo mo, kasi dapat. Ano yung ulo? Ayaw, pangit naman na ito. Lagyan mo ng ano. Ay, gago.
Kumupas na lambing sa iyong mga mata. Nagtataka kung bakit yakap mo'y di na nadarama. May mali ba akong nagawa? Tila nag-iba ang mga kilos mo at salita. Bakit kaya? Bakit kaya? Parang hindi ka na masaya. Ika'y bigla natauhan, umalis ka agad nang hindi nagpapaalam. Sabi ko hindi kita mamimiss, hanggang kailan ito matitiis. Ika'y bigla natauhan, umalis ka agad nang wala man lang paalam. Pag nawala doon lang mamimiss, hanggang kailan ito matitiis.
Huwag ko pala si Angelito.
Ayun, alam ko na
Iyan! Huwag mo sa akin ah.
magaling lang ako sa umpisa. Umasa ka pa sa akin mga pangako na uwi lang sa wala. Sayang lang ang iyong pagtsatsaga. Wala akong napala at puro lang ako salita. Kaya pala, parang isip ko wala ka na. Ika'y bigla natauhan, umalis ka agad nang hindi nagpapaalam. Sabi ko hindi kita mamimiss, hanggang kailan ito matitiis. Natauhan, umalis ka agad nang wala man lang paalam. Pag nawala doon lang mamimiss, paalam sa halik mong matamis.
Ika'y biglang natauhan, umalis ka agad nang hindi nagpapaalam. Pag kailan doon lang mamimiss, hanggang kailan ito matitiis. Ika'y biglang natauhan, umalis ka agad nang wala man lang paalam. Pag nawala doon lang mamimiss, paalam sa halik. Wala natutunan.
Thank you, thank you.
Gago na ito na
Thank you, thank you.
Tangnan niyo.